Linggo.
Amen.
Ito ay isang ak- aktong may malalim na espiritual na kahulugan. Sa two Corinto nine verse seven, sinasabi po dito ni Apostol Pablo, ang bawat isa ay dapat magbigay ayon sa ipinasya. Ang kanyang puso hindi, ba, hindi mabigat sa loob, di dahil sa pangangailangan, sapagkat iniibig ng Diyos ang masayang nagbibigay. Mapapansin po natin na hindi po tumitingin ang Diyos sa laki ng halagang ating ibinibigay, kundi sa laman po ng ating puso. Habang tayo po ay nagbibigay, ang tunay po na pagbibigay ay nagmumula sa isang pusong may pasasalamat, pusong may pananampalataya, at pusong may pag-ibig sa Diyos at kapwa. Alalahanin din po natin na ang, yung balo po sa Lucas twenty-one verse one to four. Sa kabila ng kanyang kahirapan, ibinigay pa rin niya ang lahat ng meron siya. Dalawang pirasong baryang tanso, ngunit maaaring maliit ito sa paningin ng tao. Ngunit ito'y dakila sa paningin ng Diyos, sapagkat ibinigay niya ito ng buong pananampalataya. Ang pagbibigay po ay pag, isa rin pong pagsunod. Ito ay pagtitiwala. Kapag tayo po ay nagbibigay, ipinapakita po natin sa Diyos na siya ang ating tunay na pinagkakatiwalaan. Hindi ang ating kayamanan, hindi po ang ating sweldo, hindi po ang ating sariling kakayahan. Kapag tayo po ay nagbibigay, tayo po ay lumalakad sa pananampalataya. Alam po natin na ang Diyos na, nag, na siyang nagbibigay ng binhi sa mga hasik ay siya rin ang magpapala ng ating ani. Ang pagbibigay ay magpagtutulungan. Sa pamamagitan ng ating tapat na pagbibigay, na itataguyod ang gawain ng simbahan, ang pagpapalaganap ng salita ng Diyos, ang pagtulong sa nangangailangan, ang pag-abot sa mga naliligaw, ang iyong pagbibigay ay may eternal na halaga. Mga kapatid, sa pagbibigay po natin ngayon, huwag po tayong magbigay dahil lang po sa pakiramdam na tayo po ay kailangan magbayad. Magbigay po tayo dahil tayo po ay binigyan ng ating Panginoong Diyos ng buhay, ng kalikasan, ay ng kaligtasan, ng biyaya na walang kapalit. Hindi natin kayang tumbasan ang ginawa ng Diyos para sa atin. Ngunit sa ating pong pagbibigay, na ipapakita po natin ang ating taos-pusong pasasalamat. Kaya lagi po natin tandaan na maging mapagbigay, maging mapagbigay po tayo ng may galak sa ating puso, dahil ang taong mapagbigay, siyang nabibigyan po ng ating Panginoon ng masaganang pagpapala. Yun lamang po, at Happy Mother's Day po sa lahat.